Sige na. Slow mo?
Hindi siya umiiyak eh.
Ikaw muna, dating ka na.
Oo. Bakit umiiyak ka na naman, Lily?
Lagay na sa'yo
Si nanay kasi, walang ginawa kundi humingi ng pera sa akin.
Sinabi ko naman sa'yo, iwanan mo na siya eh. No bad.
Hindi ko pwedeng gawin yun kahit papaano nanay ko pa rin siya.
Mali. Mali nga, no? Oo. Oo. Bakit umiiyak ka na naman, Lily?
Si nanay kasi, walang ginawa kundi humingi ng pera sa akin. Ginagamit naman niya sa pagsugal.
Sabi ko sa'yo, iwanan mo na siya eh. She's nothing. She's not deserved to be your mom.
Huwag ka tumawa.
Hindi! Hindi ko pwede gawin yun.
Ay,
Mahal ko ang nanay ko kahit papaano.
ay, naku. Ewan ko sa'yo.
Whatever.
Whatever.
Whatever. Umuwi na si Lily sa kanila. Nadala ang sama ng loob. Ay, dun pala yun.
Oh, andito ka na pala. Yung pera.
Nay, kakabili ko lang po sa inyo ng sahod ko. Saan po napunta?
Wala kang karapatang magtanong, Lily. Anak lang kita, yan ang tandaan mo.
Nay, hindi naman po sa... <laughs>
Oh, nandito ka na pala. Yung pera!
Nay, kakabili ko lang po sa inyo ng sahod ko. Saan po napunta?
Wala kang karapatang magtanong, Lily. Baka nakalimutan mo, ako ang nagpalamon sa'yo.
Nay, hindi naman po sa...
Ako! Nagpala.
Che! Anak lang kita, Lily. Yan ang tandaan mo. Yan ang itanim mo sa utak mong bulok.
Ganun.
Che! Anak lang kita, Lily. Yan ang itanim mo sa utak mong bulok.
Mulis ka na banggain mo. Yan, ganun. Nagkita sila Louie at Lily.
Hawakan mo yung kamay.
Umiyak itong nagsumbong kay Louie sa mga hinaing niya sa bahay.
Aray!
Iyak, iyak, iyak. Tapos yung kamay mo hahawakan ni ano.
Huwag kayo maingay, makikinig.
Okay na, di ba?
Oh, game.
Hawakan mo yung kamay, kasi na...
Tama na. Nasasaktan ako pag nakikita kitang umiiyak.
Doon si Brio, grabe.
Hindi ko kasi mapigilan ang sakit magsalita ng inay.
Oh, ito. May pera pa ako. Sabi mo.
Saan?
May lagay nga sa gilid.
Ay, kung gusto mo. Ay, hindi pala. Ang dami ko na hinira sa'yo. Huwag na.
Ano ka ba?
Na, pero binulod na.
Ang baduy!
Ayan o. May daming kikiligan
Ano ba yan?
Ayaw ko nahihirapan.
niya sa room.
Mahal kita. Ayaw kong nahihirapan ka. Kung may magagawa lang ako.
Mahal din kita, Louie. Salamat, mahal na mahal talaga kita.
Hindi mo ano, 99.
Bakit alam mo na mo?
Alam mo na ba?
Hindi hindi kita iiwan, mahal ko.
Kung sana matanggap ako sa scholarship, inaantay ko na lang
Biglang nalungkot.
Eh, habang kayo nag-ano.
Louis so handsome.
Sino ba yung jowa ng best friend mo?
Hindi. Sino ba?
What? Louis so handsome.
Sino ba yung best friend ng jowa mo?
Paano ba?
Baliktad. Ay, mas malakas
You know what?
Ang layo naman dito.
Louis so handsome.
Sino ba yung best friend ng jowa mo?
Uy, marap ka dito.
Huh? Baka jowa ng best friend niya. You know what? Louis so handsome.
Sino ba yung jowa ng best friend mo?
Yeah.
Kung bakit ang posisyon niya?
I can take my ice cream.
<laughs>
Ano yung nakatuwa dyan?
Kaya mo inaano eh.
You know what? Louis so handsome.
Sino ba yung jowa ng best friend mo?
Yep. I can take my ice cream eh.
Kung may pagnanasa ka sa kanya, don't forget boyfriend siya ng best friend mo si Lily.
So what? Alam mo, mahal, mahal ko na yata siya.
Wake up, Hilda. You're dreaming.
Ang pinag-uusapan dito ay puso. Hindi ko kaya magparaya at kahit masaktan si Lily, I don't care.
I don't care.
I don't care ba? Sorry.
Oh, umalis ka dyan.
You know what? Louis so handsome.
Sino ba yung best friend ng jowa mo?
Jowa ng best friend. <laughs> You know what? Louis so handsome.
Sino ba yung jowa ng best friend mo?
Yup, I can take my ice cream eh.
So, may pagnanasa ka sa kanya. Don't forget, boyfriend siya ng best friend mo si Lily.
So what? Alam mo, mahal ko na yata siya.
Wake up, Hilda. You're dreaming.
Gusto ko siya para sa akin. At what Hilda wants, Hilda get it.
Kahit masaktan ng kaibigan mo.
Ang pinag-uusapan dito puso. Hindi ko kaya magparaya at kahit masaktan si Lily, I don't care.
I don't know.
<laughs> Sabi!
Tingnan mo.
Saan?
Natanggap ako ng scholarship sa Amerika.
Oh, talaga, Lily. Masaya talaga ako para sa'yo.
Tsaka,
Masaya talaga.
salamat sa Diyos!
Woo! Masaya natin! <laughs>
Narrator, narrator. Hindi ka ba masaya para sa akin?
Masaya naman, kaya lang magkakahiwalay na pala tayo kung ganun.
Masaya naman.
Kahit naman malayo ako, nandito ka pa rin.